Yun. Mamamain kami para sa Langre. Good evening, Bim.
Evening. Ito na ang gawing gabi.
<laughs> Oh, ito na si Ding Dong. Uh, good evening, Dong.
Magandang gabi mga kamising. It's time to langri na naman.
<laughs> Sana may mahuli tayo ulit.
Time for fishing.
Saka yung kasama natin, si ano, si Tubong Dagat. Yun, oh. Siya, siya muna yung magiging kapitan ngayon. Kasi kaming, kaming apat na yung nakatoka dito. Tapos sa isang grupo naman nandun sila Cap Elmer, si Bibit Kagoy, si Bisay, at saka si Harold.
Boy.
Siyempre, nandun yung ano natin eh. Yung pinaka ano natin leader. Kaya nandito kami. Kami lang apat. Yung huli pala namin kaninang mga balo at saka sasa, ito yung ginamit namin para pangpain. Yung matibay at saka matagal maubos.
Ito na, nagiging balo.
Dari mo tayo. Dato dari mga ba.
Chop chop.
Malapit na matapos. Di mga nasa thirty taga na lang natitira. Papakyawin na lang daw ni ano, ni Bim Bim. <laughs> Yan ang pangalan ng kapit. Yun, nagdala kami ng reserva. Baka kasi kulangin yung pagkahiwa. Yung mga piraso na lang. Eh yun pala, meron pa pala dito. Dalawa.
Eh, yan, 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 yan.
Yeah.
Pan yung sopa to.
Tingnan natin mga kamising.
Okay, bante. Iyantaw lang, iyantaw lang nato sa Noy. Okay kayo.
Pangalawang bangka.
Pangalawang area mga kamising.
Huli agad, oh.
Okay ang mata, Ben.
Mata. Mata.
Okay. Grasya, grasya, grasya.
Ini kabot dito sa kuan pang pandok. Ang uka.
Papa.
Yan na, yan na.
Kailangan ka doon pa ba eh?
Ha?
Forty lang.
Pila?
Forty. Forty.
One singko?
Kasi yung ko. Nalibang to sa sa kan ito na. Yari lang bay. Save na save. Save na. Uy, save ang save. Save. Katong diri sa kilid sa ubos.
Pero save daw.
Para sa buya.
Nakalimot ako.
Para sa buya ba? Save lang. Automatic na na. Ana. So, say number?
Waypoint?
two two three?
Waypoint?
two two three. Okay na to.
Sa waypoint na dito eh?
Abante. Abante, abante.
Naro ko. Ano ako dito tayo?
Pwede to sa may kuwan ng unan. Kalibangbangan. Tara, tara.
Isa, kamay. Asa yung grupo?
Ah, Kalibangbangan.
Ha?
Kalibangbangan. Di may bitang ko sa.
Bim, duha na kabuk gabi tayo, Bim.
Kailangan ko ito ba babe?
Ha?
Kailangan ko ito pa?
Trenta. Eh, baka katong kuya ni mo.
Ha?
Layo.
Ha?
Ah?
Kuya? As kawil na lang mga kamising.
Kwarenta na? Ha?
Kahit ta.
Ha?
Trenta.
Ah, kwarenta.
Trenta ka to pa. Pulo, ilungag, pulo.
Ah.
Straight lang to eh.
Last plan natin mga kamising. Malalaki. Sana pala rin tayo bukas sa unang Diyos.
Good morning mga kamising.
Morning, kamising.
Panibagong araw. Sa maulang umaga.
Unal.
Good morning, Bem.
Morning. Another day. <laughs> Kahit maulan.
Good morning, Dong.
Good morning! Happy birthday!
Kumusta yung tulog?
Okay na okay!
<laughs> Grabe mga kamising, grabe yung ulan doon. Doon kasi banda nilagay namin yung mga ano, plangre.
Mm.
Kaya titingnan natin kung kakayanin ba ng bangka ganito kalakas.
Baka yung mga isda, yung mga kumakain, tulog na rin.
<laughs>
Kagabi pa yun eh.
Birthday ngayon eh. <laughs> Birthday na mga isda. Imposible wala huli.
Tapos, yun, kasama natin si Kadagat. Yan muna yung makikita sa kapitan natin ulit.
Bilin wala.
Bilin. Ini wala na eh.
Hmm?
Wala na eh.
Buta ka dyan. Okay na lang, repair na ka.
Subon raw kalay.
Ka kahoy.
Huli mga kamising.
Kahoy.
Ano ba yan?
Nay, kakahuyan diri sa kuan, loud.
Iyo.
Banog.
Eh, bante, bante, kay hugot.
Banog kahoy ra.
Bante.
Eh, banog. Nyara, nyara. Eh, labog sa bay, labog.
Eh, labog, labog.
Laka!
Laka, gap.
Ala, tapos puno eh.
Hop.
Kain ng pating mga kamising.
Woo! Sayang.
Kinain ng pating mga kamising.
Sayang na sayang.
Sa lapo ra ba? Uy, sa ube.
Lan.
Sa sayang nga.
Ah.
Grabe.
Gas. Ah.
Ginatay-gutay yung katawan ah.
Gas nito.
Ay, pating mga kamising. Kinain yung banaog. Oh.
Kala ko isda na.
Wala na. Butas na yung gilid. Siguro maaga pa itong kumain.
Ising, isda!
Ay. Oh, isda lang sana.
Ano kaya ang isda kaya to?
Hindi lang yung pating.
Eh, isda, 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 isda ito. Ayun oh. Ay, pating na naman. Ano ka ba? <laughs> Bem.
Pating.
Suki ka ata ng mga pating dito ah.
Boy, pating. Kada ko ah. Wah.
Pating.
Grabe kalaki. Wala na, puro pating na yung huli natin. <laughs> Ubos na yung isda rito ah.
Sa akin pa.
<laughs>
Ala. Nagpapahirap na siya.
Wala na ang hila mga kamising. Baka nandito sa kamay ko yung ano, swerte. Rosa.
Baka nandyan sa kamay mo ang swerte.
Yes.
Pag wala, paano na yan? Putulin.
Hindi, hindi pwede. Eh, wala nang, nang ano.
Depende. Payag.
Dapat kanina ka pa umila. <laughs>
Hindi na tayo makaano nito kung puputulin.
Papayag rin, no? <laughs> Papayag rin, no? <laughs> Paano pag wala, putulin? <laughs> Depende. Wag naman. Baka sa susunod. La, ano yan? Hmm. Ano yan?
No?
Puti.
Kunin ganiha bay.
Oh.
Uy, balos man.
La.
Wala no?
Ayan mga kamising.
Uy, bay, ano yan?
May nararamdaman daw si Amazing Remart.
Kalutang.
Oh, ano yan, ano yan?
Wala na kami.
Pating na naman, bay.
Ala. Pangatlo.
Eh, puting mga kamising.
<laughs> Pangatlong pating.
Pati.
Grabe, laki.
Eh. Ah.
Saka, bay.
Sige, sige. Patay na mga kamising. Wala nang buhay to. Kaya sayang rin pag itatapon lang. Boy, pating! <laughs> Di nagpapawat. <laughs> Hmm. Tatlo na yung pating huli namin.
Tang! Tang!
Kalatang.
Kalatang.
Ha? Sikpaw yan, sikpaw. Sikpaw, dali.
Lah, kalatang!
Ala, kalatang.
Hala! Ay, kalatang! Mga kamising!
Patang lah.
Ala.
Ito, napasilaw! Napasilaw na!
Wow!
Yes!
Kalatang.
Kalatang!
Injection.
Injection, halaka.
Hala!
Yeah!
Hindi ko eh. Sa takwangan na eh.
Pwede sida?
Wa!
Kamu nagkuha sa laot ninyo.
Sa imong sa imong kuan wala injection dadto sa
Nakatong nakaranasan na.
Ising!
Ayan, may isda na naman. Oh, indong.
Indong.
Indong pala ito. Kala ko, isda pa rin.
Indong pala yung nag kulay puti sa ilalim.
Sama ni. Butlod?
Ha?
Butlod?
Oh, putla.
Ah.
Matarong to yung video, natarong.
Ano naman mga kamising? Sana hindi yan pating.
Pating!
Yang.
Pating na naman.
Ay, why? Patay na, patay na.
Wala, patay.
Nagbabag lang, dire.
Sabitan na na, sabitan ba?
Balagbag lang siya.
Kinain niya pero sumobra yung kawil.
Eh, nako.
Karga ni.
Pating na naman.
Patay naman eh.
Ikaw ang karga. Lambod, lambod, lambod.
Patay na eh.
Lambod, lambod.
Wait, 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 wait lang, wait lang, wait lang.
Wala eh, patay na.
Wait, wait, wait.
Bay, anong pakina, pakiramdam kanina?
Masaya. Kaso disgrasya.
Eh, baldado yung kalatang namin mga kamising. Parang fifty fifty ata.
fifty patay talaga.
Sabi ni Doc Remart, parang patay ata. <laughs> Malalaman yan mamaya. <laughs> Pating na naman.
Grabe, lalaki na pating dito, mga
Ah, binuang.
Yee!
kamising.
Wala.
Ha? <coughs> Yan pala yung matigas kanina.
Wala, lapit kami.
Pangilan na yan? Panglima.
Panglimang pating, puro pa naman patay.
Panglimang pating.
Di natin pwede pakiwalan kasi patay na. Baka ma... Ano lang, bulok.
Kaya pala yung
Paulam na lang natin yan doon sa mga tao doon sa baba.
Kaya pala yung red grouper wala na.
Kaya pala yung grouper natin eh wala nang katawan.
Kinain na kasi sa dami ng pating. Buhay.
Sobrang dami ng pating. Sila palang bumanat.
Binanata ng mga pating. Ah, ito yung grouper.
Grabe. Grabe, patay na talaga. Mga pino talaga.
Wala. Patay. Sayang. Siguro sobrang aga pa itong kumakain.
Sobra na yung mga uno.
Ha? Ang.
Ah, patay talaga.
Ha? Uno. Uno?
Pangilan yan? Pangatlo.
Panghuli.
Ah, banat. Eh, sobrang lamig mga kamising. Maulan. Tamang-tama talaga sa bahura. Ah.
Pating.
Ah, ayan, may isda sa ilalim mga kamising.
Pating.
Kaso parang sabit ata.
Ah. Ayun na ang maliit na pating. <laughs> Ay, baby shark na naman.
Baby shark.
Ay, pang-anim. Nako. <clears throat> Ano na naman yan?
Wala turo.
Another pating na naman. Nako. Ah.
Paborito kan.
Daming pating. Patay na rin. Ah. Lahat puro patay.
Put na siya.
Kadaming pating. <clears throat> Ah. Mart. Boy pating. Ayan, may isda. Pating.
Pating na bot.
Dili. Uli.
Ha?
Pira sa bay, bay pira.
Pating.
Yan na.
Pating na naman mga kamising. Malaki-laki na rin. Malaking pating. Agay. Patay.
Na naman!
Ih.
Are.
Eh.
Bante, bante, bante.
Yan!
Bante.
Yan!
Ah, bante ba?
Pate.
Isang naman, pating iba. Ulam na lang, ipatay naman.
Sayang yung lapo.
Mga kamising.
Ulam na ng pating.
Naman. Bin dong, dul kami dong.
Yun. Kape muna tayo mga kamising. Kay kararating lang, sobrang lamig. At syempre ito, hindi pa pahuling ano yung yung kilo. Kung ilang kilong nakuha natin tiger grouper, kahit papano, meron. Ito, eight point eight. Tapos three fifty yung per kilo, kaya three thousand. Sayang sana kung nabuhay, tag isang libo yung kilo, kaso namatay. Sayang yung ano, yung lapo. Kaso nga lang, kinain ng ano, ng pating. Kalahati na lang naiwan, ulo na lang naiwan ba.
Naputol.
<clears throat>
Pero Mart, sa ano ba yung benta?
Ben, ah, ang benta nga pala, mamaya na daw kasi i-deliver muna yung isda, tapos pagbalik bago babayaran. Yun sabi ng mayari.
Ah, kaya pala.
Kasi wala silang, oh, wala silang cash.
Resibo lang yung dala-dala.
Mamaya pa magkakapera. Tapos yung isang kasama natin, wala rito, hindi natin kasama. Nandun sa bangka, nag- nag-aayos. Ayun, tinawagan nga natin si ano, si Amazing. Yun daw, may huli rin silang ano, tiger grouper.
Ha?
Magkikita-kita kami. Kaya siyempre, oo.
May huli na naman sila?
Natuwa nga yun kasi dalawa, dalawang bangka may
Ayos yan ah.
Sana buhay yun.
huli.
Sana buhay.
Oh, may buhay daw, buhay.
Kasi mas magandang presyo pag buhay.
<clears throat> Oo. Mas mal-, mas malaki yung kita natin pag buhay.
Biruin mo, isang libo ano?
Oo, ma- kung
Isang libo per kilo.
Per kilo.
ganito yung kilo, eight, eight kilos din sa kanila, eh, kung
Maganda yun.
Na.
buhay, eight thousand. Eh sa atin, mababa
Eh,
Sana
kasi patay.
pira.
makadagdag pa sila, no?
<clears throat> Tapos ng palangre talaga is pang tiger grouper. Eh mag-, mas maganda sana kung buhay, kaso nga lang patay. Siyem-, Siyempre, wag tayong mawawala ng pag-asa.
Kaso lang mga ka, mga ka-amazing dito sa lugar nila Remart, ang dami talagang pating.
Pating positive lang. <clears throat> Oo, oh, talagang
Kaya, kaya nga siguro hindi tayo nakakahuli ng magagandang isda kasi naunahan ng pating.
mm,
Oh.
Ang mas malala pa doon, yung huli natin, <laughs> nakain pa
baka nga ganun.
Kinain.
ng pating. Di ba?
Oo.
Kinain ng pating.
Ay, yung, yung, yung lapo.
Kita natin yun. Maganda sana,
Ulo na lang yung
Ayun.
malalaki sana yun.
natira.
Yan yung malaki sana yung lapo.
Oo.
Kaso patay.
Naunahan lang tayo ng pating kasi napakadami kasing
Malaki sana yon.
Mm-hmm.
pating dito.
Oh.
Wala, wala tayong magagawa. Kung sinong mauna, yun talagang unang mahuhuli. Wala tayong magagawa. Kung pating man na buhay, bibitawan natin.
Pero ang importante doon, kamising Remart, hindi tayo susuko.
Pero pag patay, <clears throat> oh, syempre, positive lang tayo.
Ganon. Kasi, oh, positive thinking lang.
Oh, walang, walang susuko sa ganong bagay kasi pa, sa pangingisda, sa palaran kung anong mahuhuli natin.
Go, go, go lang. Baka. Oh.
Panginoon na lang bibigay ng grasya sa atin.
Oo.
Yun, yun ang mas magaling.
Oh, yun. May naiwan pa kaming pain dyan para mamayang gabi. Ayun, sasabay yung dalawang bangka. Tapos makikita natin yung huli nilang tiger grouper. Ayun, yung sa kanila, palutang na palangre, tapos yung sa amin palubog. Abangan nyo na lang kung anong mga huli namin. So, paano?
See
See
See you
you
you next vlog
next
next vlog,
mga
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 kamising.
kamising.
ka-amazing.
Mart, nasaan yung mga pating?
Wala, pinamigay ko na sa taga rito. Kasi sayang naman kung itatapon. Pangulam-ulam lang ba?
Oh, mas mabuti naman.
Mm.
Para mapa- mapakinabangan.
Oo. At least busugan ng taga rito kahit may huli tayong mga pating.
Oo. Oo.